Yan mga kahalamanero.
Oh, siya, di pa.
Sa layo ho ng aming pinuntahan ay biro ho may pitong kilometro. Areho, tingnan niyo ho ang kapal ng tao. Kami makikipulot ho ng sibuyas. Ala, sige ho, samahan na ho ninyo kamay. At wala na akong mauubos.
Darat ko yan, niya, niya ito. Di may amin gulak. Yan, kasi. Oo, ay ko nang tayo kiyo, pamputot, manaya.
Yan ang pamputo. Ay, sasako na. Hmm. Pati pala, ay dapat pala yung mga may dalang kutsilyo. Yan, mga kahalamanero. Ah, ay masakit na ho ang aking bayaw, ah. Saka yuyukod ho. Ay talagang, ari pala ho. Para din ho ako nagtatanim sa aming luyahan at mm, gabihan. Saka uukod. Oh, tingnan ho ninyo, ang napulot ni Halamanero. Oh, marami na. Ari lang, ho, i-check pa pamaya at baka ho ari may damage. Ay dini pala ho sa Pangasinan, pag natatapos mamitas ay ganaray. Ipinamimigay na ho. Ay sakto naman ho kami iniyakag din ay, ay di ari ho. Pulot lang ng pulaw. Ay marami pa ho ang maayos.
Garita na saman dumayo, di ba?
Ayan mga kalamanero, ay ako himinapo na sa atin ho mga kababayan, lalo na ho sa mga pamilihan, sa unang-una ho sa market. Aba ay daing hong mahal ang sibuyas. Ay bakit ho din sa Pangasinan ay pinupulot lang ho ang sibuyas? Oh. Ay tingnan nyo si Halamanero, nakipulot na rin ho. Oh, ay yan ho ang sinasabi ko. Ay nasa tao lang ho yan. Kaya ikaw ho'y magtanay, may hahalbutin. Ay pag may nagbigay, ay di sambutin ho. Ay, oh, ay tingnan ho ninyo, aray, kami ho'y dayo pa din ng pamumulot. Ay, ang dami hong daing ng daing na bilihin ni mahal. Ay, bakit ho ang sibuyas din ipinupulot lang? Talaga ho, ang tao lang ay kanya-kanyang pamamaraan. Bago na Ay, wala na ho tayong kalagyan eh. Ay, di ah, tingnan ho sa kapal hong aray. Ay, alam nga naman ho sabihin eh. Oo nga ho, reject. Aba, ay number one hong mapapakinabangan aray. Pag mga pagisa-gisa laang ho'y walang kapro-problema. Ayan mga kahalamanero, sabi nga po, wala raw hong sibuyas sa market. Bakit ho ang dami dito? Tingnan nyo ho, tatanungin ho natin si Kuya. At talaga hong si Kuya nagsisikap ho kahit may kapansanan. Yan ho ang mga taong ang gusto ho ay ang buhay ay umangat. Kuya, ito pong ipinanguha ninyo itong sibuyas, sa dami hong ito, ay ano hong gagawin ninyo?
Gamit sa bahay.
Oh, tingnan ninyo ho, mga kahalamanero. Panggamit daw ho ni Kuya sa bahay. Tingnan nyo ho, ay ari hong daming aray. Ay ari ho'y mga sampung bahay ho ang pwede hong makinabang. Pero sa pagsusumikap ho ni Kuya, ay nangunguha sa haba ho ng panahon na hindi ho nagtatanim ng sibuyas, ay di ito ho ang ginagawa niya. Siya ho'y nag-iista. Oh. Kaya ho wag ho ninyo sasabihin, wala hong sibuyas sa market. Marami ho rito. Ayan mga kahalamanero. Arehaw, di habang naghihimot-mot ng sibuyas. Aray, ay nilutuan agad ho kami ni nanay ng manay. Ay, tingnan ninyo ho, aray. Aray daw hi... Aray ho ay kahahalbot laang. Kani-kanina. Yan, ano gahong oras ngayon? Alas otso laang ho, ay biro ninyong aray ho. Naipaglaga agad ho kami ng maning aray. Ay talaga hong aa, ay napakasariwa ho. Aray ang sinasabi hong kung sa isda ho'y napaltok pa'y binangina. Aray naman ho'y kabubunot lay inilaga na. Hmm? Ang linamnam ho. Hindi na hong kawanim. Hindi na hong kailangan ng asin. Nga, hindi ho tuloy makapaghimutmot ng, ng sibuyas. Ang dami ko hong napulot na sibuyas. Mamaya na ho ang himutmot ng sibuyas. Mangangain muna hong manay. Hindi ho namin inabot ho ang paghahalbot ng manay. Ang inabot lang ho namin na rin paghahalbot ng sibuyas. Kaya aray ho, napakasarap ho ng maning aray. Kaya sige pa mga kahalamanero. Kita ko muna hin.
Mga ng mani, pamaya-maya ho maghihimot-maut ng sibuyas. Ay arihi, dinadalas-dalas ko na rin pamamapak ho ng manay. Hanggat ang mga kasama ko ho'y wala pa. Di, ang ipakikita ko na lang ho sa kanila ay balat.